Sana ay mabuhay.
Nagtanggalan na.
Tanggal na. Hindi po kayang tanggalin. Gawa ng dito.
Para ma
Tapos ispat dito, ispat dito. Tapos para may kakaroon ng tukudan.
Lagyan ng panibagong bearing. Kaya, kaya siguro medyo na konting napabayaan. Kaya uh, yan, ganyan. Yan ang ginawa ng ating welding shop. Yan, oh. Yan, yun. Pag inabot kayo sa daan, guys, medyo mahirap pagka ganyan ang mangyayari. Hindi nyo basta mapupukpok. Guys, magandang araw sa inyo, guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito, guys. Maingay doon yung kanyang unahang gulong at lumalugutok. Sabi ng ating mekaniko, baka bearing daw yan. Titingnan niya, kakalasin na natin ng ating mekaniko yung gulong sa unahan. Titingnan natin kung bakit lumalugutok at maingay. Baka tingnan natin yung condition ng bearing to sa kanyang unahan, guys. Yan. Yan, bago natin tingnan yan, guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin, guys, at pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share namin video at ipopost, guys. Yan. Ayan, guys, medyo ah, lasag-lasag na. Ayan, oh. Halos kulang na ang kanyang bearing. Ayan, guys. So, ayan, oh, ayan, oh. Ayan. Medyo siguro napabayaan to. Hindi agad napansin. Siguro pinabayaan. Nakalansing na. Siguro dire-diretso pa rin. Dapat pag medyo kayo nakakaramdam ng konting ingay, pacheck nyo na agad yung bearing nyo. Gaya nito. Yan, medyo mahirap magtanggal nito, guys. Baka hindi pa matanggal yung bearing nito. Baka daanin pa sa welding to. Baka pag natanggal, pag nahuyag lahat, pag hindi nakuha yung mismong housing nito, guys. Ayan, sinusubukan tanggalin ng ating mekaniko, guys. Okay, guys? Talagang magkakaroon dito ng ingay, guys.
Palit ka na ng block, sa block na yan. Sana ay mabuhay.
Nagtanggalan na.
Tanggal na. May weldingin daw.
Hindi kayang tanggalin pagka.
Hindi po kayang tanggalin. Gawa ng
Ano, ano, ano ito? Bakal ba ito?
hindi kaya pukpukin yan. Wow. Pawe-welding mo.
Oo, hindi na. Hugutin? Hindi nahihirapan hugutin yan.
Hindi, ilalagyan po ng gano'n. Balagbag na ganyan.
para ma
Dito. Tapos ispat dito, ispat dito. Tapos para may kakaroon ng tukudan.
Ano ba ito? Ano ba ito? Ano?
Aloy.
Ano ba?
Yan guys, hindi natin kayang tanggalin yung kanyang housing ng bearing kasi pag pinukpok baka mabasag yung kanyang rim na alloy, kaya kailangan, kailangan dadalhin talaga sa welding, welding shop para matanggal yung pinakang housing kasi hindi natin kayang tanggalin dito. Talagang kailangan welding dito yan kasi oh, kapit na kapit na yung kanyang ano at naiwan yung kanyang housing. Kaya hindi kayang pukpukin, baka mabasag yung kanyang ano guys. Okay guys. Kasi yan, ganyan guys. So dapat pagka kayo may na narinig konting ingay, pagawa nyo na agad, pacheck nyo na agad kasi gagaya nito, oh, dinala pa namin sa welding welding shop para lang matanggal yung pinakang housing ng bearing kasi kung hindi namin matatanggal yon, hindi namin malalagyan ng panibagong bearing.
Agarang mata. Ano, matuto na lang mag-welding. Balik ko talyer.
Kaya, kaya siguro medyo na konting napabayaan, kaya medyo nalagas na yung pinakang bearing niya, saka yung nasa loob ng pinakang lagay ng ehe, kaya wala na, kaya hindi na kaya pukpukin.
Dati, buli lang ang ano, trabaho yung magpapagandang beta. Yan ang trabaho ko. Pero habang ako nagbubuli, pinag-aralan ko yung mga ano, yung kilos ng mga
Wala na rin yung mga bulitas, kaya hirap,
May,
mga latero.
hirap ng pukpukin. Kaya kinakailangan dalhin na sa welding shop para malagyan ng pinakang
nasa sarili mo na kung matututo ka
Kaya nga,
cross para
mag-welding.
Ako nga, o, linya ko talaga yung automotive.
matanggal yung pinakang housing ng bearing.
Napalipat ako sa motor.
Yan guys, yan, mini-welding na guys. So yan, oh.
Sabi sa'yo, sisino, sisino sa'yo yung ano.
Yan, kaya dapat kapag kami nakarinig, nakarinig konting ingay, ipagawa nyo na guys, ipacheck nyo na agad sa mga inyong ano, motorcycle shop para hindi na yung mga nakagaya niyan.
Tapos nung ako nasa Maynila noon,
Yan guys, yan kasi yung humiwalay, kaya nahirapan tanggalin yung kanyang bearing. Kaya talaga napilitan tayong dalhin. Pero yung isang yan, buo pa. Yung kabaak, yung isa lang talaga bumigay ng husto. Kaya kinakailangan dalhin talaga sa welding shop. Kasi hindi natin matatanggal dito yun kasi pag pinilit, baka mabasag yung kanyang ano nga, yung kanyang yung kanyang rim. Kaya talagang kailangan sa welding shop talaga dadalhin. Yan, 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 yung ginawa ng ating welding shop. Yan. Kaya dapat guys, tip, basta may narinig kayong medyo maingay na, yung pagawa nyo na agad, pacheck nyo agad kasi baka matanggal ang mga bulitas yan, mangyari sa inyo yan, ganyan. Uh, kumba, kumbaga, yan, ganyan. Yan ang ginawa ng ating welding shop, yan, oh. Yan, yun ang gumawa. Tinanggal muna yan, tapos naka-welding yan. Ah. Yan, guys, bago natanggal. Kasi guys, kung hindi gagawin ganon, kung halimbawa masisiraan kayo sa malayo, walang welding shop, ay mahihirapan kayo guys. Mahirap kayo tanggalin sa bearing, kaya tip, basta may nakarinig ng konting ingay lang, ipacheck nyo na agad para hindi mangyari sa inyo na ganito na yan, natanggal yung pinakang bulitas at mahirap tanggalin guys ha. Yan ha. Yun ang tip guys. Okay guys. Palitan namin.
six two oh one.
six two oh one yan guys ha. six two oh one. Dalawa yung papalit niyan guys.
Japan, Japan.
Dalawa. Dalawa yung papalit namin. Kaya na namin parehas. Yung isa medyo hindi sira pero sabi ng may-ari, palitan na rin lahat daw para mas maganda. Baka mamaya mangyari naman yung katulad nyo kanina. Medyo Mahirap. Mabuti, mabuti katulad sa amin, may meron siyang kataw, katabing ano, welding shop. Madaling ano eh, madaling magawa. Ay kung malayo, ay mahirap. Kung sa daan ka ma ay siraan, medyo mahirapan ka. Kaya kinakailangan pag kayo nakarinig ng medyo konting ingay, ipacheck nyo na agad sa malapit yung motorcycle parts na shop. Yan, para ma-check na agad. Kasi pag, pag inabot kayo sa daan guys, medyo mahirap pagka ganyan ang mangyayari. Hindi nyo basta mapupukpok, hahanap kayo ng, ng welding shop para lang magawa yun, katulad nun. Oh. Kaya mabuti, sa tapat namin meron. Yan guys ha, sana may nakuha kayong tips sa amin na pagka may nakakaranas kayong konting ingay, pagawa nyo na agad guys, para hindi na lumala, gaya nito. Hindi naman kalalaan, kumbaga guys, ang iniiwasan natin pagka kayo nangyari ito sa malayo sa lugar na walang ganyang welding shop, mahirap pa kayong tanggalin yung pinakang bearing. Kasi meron po po kayong balok kung alloy ang inyong ano, ang inyong rim. Baka mabasag pa yung alloy nyo. Sayang naman guys. Yan, kinakabit na nung aking mechanic na si King. Yan, yan ang mekaniko namin yan. Kinakabit niya yung bearing guys. six two oh one. Pangunahan, Honda Click one two five guys. Yan. Ito yung ginagawa namin. Ano ba yan? Oil seal?
Hmm.
May oil seal. Kabila, wala. Meron din.
Paring Nando, kilala mo yun. Nando Araneta. Magaling mamatay.
Yan, okay na guys. Tapos na yan.
Tinatawa ka na.
Kinakabit na lang ni King, yung aming mekaniko. Yung gulong. Yan, ganyan lang kasimple magpalit guys.
Ano sabi sa'yo?
Kaya, kung kayo may narinig na ingay, gawin nyo na kung kaya nyo, gawin nyo na lang. Kaya kahit hindi nyo na kailangan dalhin sa shop, kahit checkin nyo na kung kaya nyo magawa, gawin nyo na lang din guys.
Saan?
Pero kung hindi nyo kaya, ay di dalhin nyo sa shop guys.
Kaya?
Yan lang guys.
Ano kahit ang ginagawa na doon?
Yan oh, ayos na yan oh. Ganun lang kasimple.
Ha? Ah, nakakuha ng bigas. Sino? Ngayon? Oh, gawin yun mo doon.
Yan guys, okay na yan. Tapos na yan guys. Yan, tip guys ha, basta may narinig kayong maingay na agad sa inyong gulong, pacheck nyo na agad para maiwasan yung mangyari itong katulad dito na mahirap tanggalin yung kanyang bearing kasi nadurog na sa katagalan na na puwersa siguro ng gusto. Kaya kinakailangan talagang dalhin sa welding shop para matanggal lang yung kanyang housing ng bearing. Yan guys, sana kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang, sinare na yung video guys ha. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share na yung video at yung post guys. Yan guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you.